Ngayong araw pala mga idol ay last na ng aming taniman dahil magtatapos na ang aming pagtatanim ng palay. So tara, samahan nyo kami mga idol, magtanim tayo ng palay. Pero bago yan, paki-subscribe naman sa ating YouTube channel, Team KaPayat Vlog.
Guys, ito yung D5 namin sa pagtatanim ng palay. Ayan. So, ayan, meron akong ito yung palay guys na itatanim namin. So tara, samahan niyo ako. Let's go, let's go, let's go. Medyo lapad-lapad ni guys ang among tamnanan.
Vlogging, laban ay di madali. Team KaPayat,
Yes, uban nila ninyo magtanom ta. Let's go.
pangarap na malaki, tila bituin sa langit.
Lumanay na human na mo.
Di susuko kahit
Buhi na na siya guys. Yes. Buhi na. Tapos kini na pod ang among tiwasunan.
Kahit na may
Yun o, nas mama, tapos nas papa. Let's go.
Tagumpay ay darating, yan ang ating panalangin.
Dito sa probinsya guys, kung masipag ka lang at hindi ka natatakot na magbilad sa init magtrabaho, ay hindi ka magugutuman dahil maraming pwedeng pagtaniman na kahit hindi mo man lupa pero pwede ka magtanim basta marunong ka lang makisama sa inyong mga kapitbahay.
So guys, naa tay duha ka dayo dire guys, no. Ayan no. Kagawad ni guys og vlogger dire sa Recodo. So nanayo ra gini sila guys para magtanom ayan. Ah, dali ra kay nahuman sa kahon na mo.
Adlaw migtanom kay wala kita ang ulan.
<laughs> Yes. <laughs> Ah, dayo, dayo ni. Ano usa?
Shout out guys kang Mr. Kapayat.
Ayun no. Yes.
Kini Mr. Katambok na.
<laughs> Macho, macho. <laughs> Oh. <laughs> Kalawa iskabaw der. Di kadaog. Ano? Kana di pa man na pwede. Ha, hadlok ngay nagtaw.
Inigoy sabaw. May mo sakay? Ako gang video ako gang.
Hadlok nagtaw. Iskabaw.
Mga pagdududa, paniniwala sa sarili, ang susi sa tagumpay na umaapaw. Sama-sama tayo lumipad sa mundo ng vlogging.
Bigayan ka.
Team KaPayat, hanggang sa dulo'y ating
Challenge guys, challenge. Okay.
Tayo'y magsikap, abutin ang pangarap.
Challenge, challenge sa kaskabaw. <laughs> Ala. Yun o. Lager to dre sa Recodo. Yan. Yes, hapit na mahuman. Isa na lang, isa, duha. Man lang ni duha kahon. So human gini. Human ni. Human ni karon guys. So pag nahuman ni, pahulay-hulay na ta. Ah, kapoy, kapoy. Kapoy gini para tanom. <laughs>
At dahil hindi pa natapos ni Papa suklayin ang lupa mga idol, kasi sinusuklayan mga idol pagkatapos binubungkal ng turtol. Ayan, sinusuklay mo na yan idol, yung nakita nyo kanina yung mayroong kabaw na hila-hila ni Papa. So, nag-snack muna kami mga idol. At nung matapos na ni Papa suklayin yung lupa mga idol, pwede nang taniman. So, tinaniman na namin, tinulungan kami ni Papa para madali na lang matapos. Kasi mayroong maitim na ulap mga idol, baka maabutan kami ng ulan, kaya dali na namin tapusin.
At dahil last na rin to mga idol, sinayawan na namin. Ayan na, sumayaw na si Kagawad. At syempre yung vlogger dito sa Recodo, ayan, dancer yan mga KaPayat. So sayaw-sayaw lang, enjoy-enjoy lang. At dahil vlogger din tayo, hindi magsisimula kung walang video. Ayun, kailangan meron tayong video para memories na rin to mga idol sa ating ginagawang trabaho dito sa taniman ng palay.
Tiwas na tagtanom guys. Last two. Toho, to. <laughs> Duha na lang ka kahon, mahuman nami. Thank you, Lord.
Salamat mga idol sa panunood. See you sa anihan naman. Please subscribe gihapon mga idol sa ating YouTube channel.